Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, reading to for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, check mo na lang yung ibang video kasi may ibang klaseng reading naman tayo doon. Kung gusto mo yung cards yung nakikita, okay lang. Pwede mong i-check yun. Sana mag-comment ka sa baba kahit po heart-heart lang, smileys, kahit tuldok lang, basta positive. Ayan, sobrang thankful ako dyan. Yeah, if you want to book a personal reading, Jing Tarot Reader, Facebook page namin, Madam Space P Space sa dulo para ma-search mo siya sa Facebook. P as in Princess ha. Ayan, sana mas ma-subscribe or ma-follow mo rin ako doon. Doon ka pwedeng mag-inquire ng personal reading or doon sa aming email, virgophilippines@gmail.com. And then, if you want to avail yung mga products namin, such as Evil Eye, crystals, ayan. Like for example, itong necklace ko, particularly may crystal sa gitna yan. Rose quartz for self-love, for, to attract love, at to attract beauty. Ayan. Doon sa aming TikTok shop, Unipri, UNIPRI. You do have your Five of Cups, water sign. Okay, why is the Five of Cups here? Five of Swords. One more card. What's the Five of Cups and Five of Swords? Six of Cups. Okay, there's a person in the past na nakikita natin nagiging dahilan ng kalungkutan mo ngayon. Maybe kasi kina-cut off mo itong person na to. I don't know why ikaw ang nalulungkot na ikaw naman ang nagka-cut off. Dito sa past person na to, you're trying to move on dahil pwede may mga big changes na nangyayari sa buhay ninyo or sa connection na ito. Pero nandun yung alam mo, nagmo-move on ka, pero alam mo sa sarili mo, gusto mo pa rin tong person na to, mahal mo pa rin siya, or there's, longing at saka parang, I don't know, yung iba sa inyo parang may hinahangad ka na mangyari sa inyo na hindi nangyari. Parang, yun na, parang gusto mo pa sanang ma-experience, but because of, sa mga pangyayaring malaking pagbabago na ito na nangyari sa connection ninyo, sa iyo mismo, naging dahilan nito para i-cut off mo siya or hayaan mo siya. Pero nakikita natin, ikaw ang nalulungkot, nasasaktan dito sa ginagawa mong ito sa kanya. So, sino yung person na connect mo pagdating sa love? Nakakaamoy nga pala ako ng kape. This could be your reading. One last shuffle. Maybe you do love coffee or dati ka naging barista.
Person na kakonect mo. Three of Cups, okay. This could be a person in the past, could be a friend. Seven of Pentacles, kaya lang hindi nag-grow masyado yung sa inyo. Page of Cups. I feel like may childhood memories sa inyo or there's a child na involved sa connection na ito. You over the Strength card. Yeah, this is a best friend or friend kind of energy. Okay. So, itong person na to with the Page of Cups. Yung iba pwedeng kinut off mo siya or hindi mo tinuloy yung connection kasi bata siya masyado sa'yo. Ayan. Or maybe yun nga kasi there's a child na involved. Kailangan kitang kalimutan kasi may bata na maapektuhan or I don't know kung sino may anak na sa inyong dalawa. So, there's a possibility na because of a child kung bakit mo ginagawa itong pagka-cut off na ito sa kanya. Pwedeng ganun. But I feel like with the Seven of Pentacles, itong person na to, tinatry niyang ayusin. Pwedeng yung finances niya sa ngayon. Okay. So, emotions ninyo sa isa't isa for the sign of water sign, emosyon ninyo para sa isa't isa. By the way, nakakita ko ng leggings, yung sinusuot na leggings para sa mga hindi <laughs> nakakaalam kasi yung iba, I don't know if you're a man or a woman. So, yung leggings yung sinusuot siya na salawal. Maybe nagsuot ka ng leggings or you bought leggings nito lang, bumili, or nagtingin, naghawak, nagtiklop. Something to do with leggings. Emosyon ninyo sa isa't isa ng person na ito for the sign of water sign. Knight of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, Eight of Pentacles. Okay. You love your work, you love your job, you love money. Okay. And tell me more. And the Knight of Pentacles, yeah, something to do with legal matter. So, pwedeng ito yung pinag-focusan mo. The Hermit could be home, house, ganyan. And parang hindi ka naging sigurado regarding this person, hindi ka naging sigurado sa connection ninyong dalawa, but yung iba sa inyo, hindi ka naging totoo sa sarili mo regarding the real emotions na talagang meron ka para sa kanya. Honestly, kung nasasaktan ka, nalulungkot ka, mahal mo yung tao, gusto mo yung tao. Kasi hindi ka naman masasaktan or malulungkot kung hindi mo nararamdaman yun eh, kung wala lang siya para sa'yo. 'Diba? Kung ang iniisip mo lang talaga is, I love my job, ayaw kong isipin tong taong to kasi pag inisip ko siya, makaka-apekto yun sa trabaho ko or whatever. So, kung yun lang yung dahilan, hindi ako naniniwala kasi hindi ka na malulungkot kung hindi mo siya gusto. Kung hindi ka nagkakagusto sa kanya, di ba?
So, gusto mo siya. And part of you is that kahit nasa trabaho ka, iniisip mo tong taong to. Hindi mo siya iisipin ng ganun kung hindi siya importante sa'yo. So, definitely, importante siya. Kaya lang yung iba sa inyo, dininay mo lang. Okay? Dininay mo sa kanya, dininay mo sa sarili mo yung pagkagusto or pagka-special niya sa'yo. Okay? Some of you, this is a friend in the past. Pero parang, friend pero gusto ko siya. Kind of energy. So, emotions niya for you. Okay. Yung iba sa inyo, maybe you're on your period kasi nakakaramdam ako ngayon ng parang sakit ng puson, sakit ng balakang. This could be your reading. Ten of Cups, the Chariot. Okay. Okay, honestly, itong person na to may pagkamakasarili. Why? Kasi nakuha ko yung energy sa kanya na willing akong i-cut off or i-end or tapusin yung family-related issues. Kung pamilyado yung person mo or may anak siya or what, willing akong i-cut off or tapusin yung relasyon ko sa pamilya ko. Yung iba, hindi siya family na asawa niya, ganon. Pwedeng family na kultura nila, tradisyon nila. So, willing siyang i-end yon, tapusin yon or alisan yon. Because this person is, could be, yeah, stuck nga siya sa relationship. Hindi ko alam kasi kung sino sa inyong stuck sa relationship. It could be you or it could be your person. Pero nandun yung kung nasa sa kanya, sarili ko iniisip ko. Mahalaga ka sa akin, kung mahalaga ka sa akin, willing akong i-let go or tapusin yung connection ko with my family kasi mas importante ka na kaysa sa kanila. Ganun. So, what will happen in the near future for you, water sign? Take only what resonates, guys. Hindi to para sa lahat. Emosyon ninyo para sa isa't isa. Eight, ay, no, not emotion. Future, future. Eight of Wands is here. Four of Swords. Tell me more. So, meron tayo ditong King of Cups. King of Pentacles, Page of Pentacles, and the Six of Swords. So, I can see in the future this person moving on. Bakit siya mag-move on? Kasi technically with the Four of Swords, nakikita natin wala kang ginagawa. The Eight of Swords, nakikita natin pamilya mo ang mas nasusunod sa'yo. Pwedeng ganun. May mga decision sila na parang wala kang choice kundi sumunod according to sa decision nila, gusto nilang mangyari. King of Cups, you are a loving person. So in the future, nakikita naman natin yon na talagang hindi mo gusto makasakit or Ako na lang ang masaktan kaysa sila. Ganon. The King of Pentacles, the Page of Pentacles, I'm seeing a person who is more focused on money, stability, and career. So this person is moving on. The Hierophant could be there's a karmic connection sa inyong dalawa. Pero mas inuuna nyo kasi, actually in the near future, mas nakikita natin, pareho kayo, mas inuuna nyo ang iniisip ng isip nyo kesa ng puso ninyo. So, although you both like each other, you both love each other, gusto ninyo ng connection, relationship, pero mas nakikita natin na pareho kayo na mas utak muna ang pinagagana dito. And kung like case-to-case basis, kung nasa case ninyo na mas okay iyata na wag i-push ang connection na to, then nakikita natin na gano'n na lang, nagpapadala na lang sa agos ng buhay. Kung hindi pwede, hindi pwede, wag natin ipilit, parang ganon. And that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.